Ayan na. Ay, ay, thank you Lord. Ayan na. Season. Buka na yung ano natin, oh. Nakanganga. Ay. Ayan siya. Sobrang laking alimango mga kabraso. Napaka-season pa. Ay. Di. Ayan sa ilalim. Magandang umaga mga kabraso. Ayan po, kumusta po kayong lahat dyan? Ayan, balik hunting po tayo. May ibas na sa umaga. Ayan. Dito tayo ngayon sa isang boarding house natin. Darating lang natin mga kabraso. Malapit lang din to. Malapit kung saan may nakuha tayo na alimangong lumabas. Dito yung isang boarding house dito na bato. Kay Erpat pa to. Ito mga kabraso. Parang may mga bakas. May bakas nga. Andito yung ano nito. Exit. May pumunta rin ditong bayawak. Yan yung mga bakas niya. Oh. Uy. Saan kaya?
Andito na pala mga kabraso. Lumipat dito. Kaya pala nawala doon. Ito. Ayun, ayun. Laki. Ay. Dami lamok. <clears throat> Good size na rin. Ay. Sumiksik mga kabraso. Dito sa likod. Aw. Tulak natin doon. Baka ma-reject dito. Baka siksik dito banda. Hindi kaya dito palabasin.
Ayan na. Ay, ay, thank you Lord. Ayan na. Season. Isang purple mga kabraso. Ayos. Ay, thank you, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Unang pasok. Tali agad. Mga kabraso. May jumbo ditong bakas. Ayan. Mahaba yung bias. Sana lang madali natin to. Malaking alimango to. Hindi siya talagang ano na gumala. Parang dumaan lang. Parang isang direksyon lang yung ano ng bakas niya na dinaanan. Hindi pa kalat-kalat sa paligid. Malaki talaga yung bakas mga kabraso. Nahalo pa sa ibon. Yan. Ito, hindi gaanong bago.
Wala pa tayong nakitang pinagpahingahan. Dumami na yung bakas niya dito mga kabraso. Tsaka kamuntik na dito magpahinga. Umano lang, umaksyon lang. Medyo marami na yung bakas sa paligid mga kabraso. Sana lang nandito na. Sa areang to. Ikutin lang natin. Yan, oh, lalaki. Sana lang bulik ito. Patuloy pa rin yung pagsunod natin sa bakas mga kabraso. Talagang malalaki. Pahinga dito. Sa wakas mga kabraso, nakita na natin. Andun sa likod. Napakalaking alimango nga. Andun nakalubog sa ilalim. Dami niyang pinagkainan dito. Oh. Tayo dadaan sa ibabaw. Medyo masukal. Buka na yung ano natin. Oh. Nakanganga. Ay. Ayan siya. Sobrang laking alimango mga kabraso. Napaka-season pa. Ay. Di. Ayan sa ilalim. Ay. Napapatakan mga kabraso ng ano ng mga tulo. Umulan. Ayan siya oh. Okay. Linisan ko lang mga kabraso. Ay, thank you Lord.
Sana lang makadagdag pa tayo niyan. Nailabas na natin mga kabraso. Talagang sobrang laki oh. Paka-season. <laughs> Thank you Lord. Sana lang makadagdag pa. Tali agad natin mga kabraso. Pa-high tide na. Sana lang makadagdag pa tayo.
Tatoy Lola nakikina.
Yun mga kabraso. Sa bahay na po tayo. Ito na po yung ano natin huli. Ay, ay, ay. Masigla.
Daw ka.
Po yung una.
Kadako ano, sus ay liwak.
Ay, basag.
Pisyo.
Basag ang yung...
Napaglukso.
Oh, masyado kang masigla.
Kiwagurit guti ay pa.
Halos bitin sa kalahati ah. Ay, nakatukod. Kunting-kunti lang. Ito naman yung pangalawa.
Oh, kay duway.
Malapit lang sa 1 kilo.
Puro bitin.
Ayun, hanggang sa muli mga kabraso. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta.